<laughs> Ngayon lang ako nakakita ng ganyang kalaking common ah. Ano sir? Mga ilang kilo po yan sir?
Mga mahigit lim- mga mahigit apat ito.
Ala po bang sampu yan? <laughs> Oh, nagkamali lang ako ng estimate. <laughs> Okay, good morning po mga kabukid. Nandito po tayo kay Paring J R. Ito, lahat ng isda. Baka gusto niyo, may, meron siya, kompleto po siya. Lahat ng isda ang ano. Oy, wala kang bulig, ano pre?
Parating pa lang.
Parating pa lang. Ito, lahat ng gustong bumili ng isda. Uh, araw-araw may isda ka pre?
Araw-araw.
Oh, araw-araw po may tindang isda dito. Ah, may palaka po. Oh. <laughs>
Marami mamaya, tsaka liwalo.
Ah, meron diliwala. Oh, eto. Tignan natin yung may palaka palang tinda si Paring J R, mga kabukid. Magkano yung ano nito? Bullfrog to, oh.
two hundred lang eh.
two hundred ang kilo nito?
Oo, libre linis.
Ay, lilinisin pa. Oh, palaka mga kabukid, bullfrog sa taga, sa Kapampangan, bullfrog. Ewan ko sa Tagalog, ano tawag sa Tagalog nito, pre?
Ah,
Uh, pal palaka, alam ko palaka. Oh, libre linis lang mga kabukid. two hundred ang kilo. Ang lalaki, masarap ito. Prito.
kailangan mo ito.
Araw-araw po meron silang tindang isda. Ayan po. Ayan, dito lang sila nang nanguhuli. Dito lang sila nanguhuli sa may ano, sa may maldagat na yan. Pero ano po yan? Ah, uh, bukirin. Na ano lang, nalubog lang sa ano, sa baha mga kabukid, pero pababaw na. Eh, ito lang yung location nito sa may ano, uh, San Agustin, Candaba, Pampanga. Ito sa tulay, oh. Tapos ito sa puno. Oh, araw-araw po may tinda si paring J R dito. Na, meron siyang tinda ngayon, ano? Ah, yung isa sa pinakamasarap na isda sa Candaba. Common. Ano pa yung sa tingin mo pre, para sa'yo, ano pa yung pinakamasarap na isda sa Candaba?
No, likaok.
Likaok. Masarap din yun, no?
Oo.
Eh, yung liwalo.
Ay, oo, dag.
Tsaka yung ano, yung pararak. Ay, oo, pararak.
Oh, perse.
Oh, ano, ano sa, sa Tagalog nan?
Parase.
Burasi ba yon? Oh, burasi. Maraming nagdadaan dito mga kabukid. Ah, uh, eto papuntang ano to? Papuntang Bahay Pari, uh, Baliwag. Tapos sa likuran natin, pag pag dumiretso ka sa likuran natin, ano, ah, uh, makakarating ka ng Candaba, bayan ng Candaba. Hello ma'am, good morning. Pwede ko isali sa vlog ko, ma'am? <laughs> Alya po. <laughs> Oh, meron pong customer si paring J R. Ma'am, sali ko kayo sa vlog ko, ma'am, ano?
Ah, ang lalaki po ng ano niya, cream dory.
Ah, di nang gagawang kain eh. Nano ikaw?
Ano?
Bawal? Wow, fish fillet. Uy, ay niya na
May dagdag naman.
Ah, may dagdag. Yun ang mas maganda doon, may dagdag.
Matagal na yan. Di, may rin kaya bang yan eh. Nano?
Ayan po, common mga kabukid, yung isa sa pinakamasarap na isda. Hi ma'am, sali ko kayo sa vlog ko ma'am, ano ma'am?
Ayoko. Hello.
<laughs> Taga saan po kayo ma'am?
Wala pala nga. Ito lang, sana gusto.
Ay, dito lang po pala mga kabukid, sa may San Agustin, Candaba, Pampanga. Ah,
Magkano kanya? Fish fillet.
one twenty ang bigil.
yung ano, yung cream dory, magkano? Magkano kilo para sa kalaman?
Pwedeng, ano, one hundred. Pag mahirap yung, ano, pag marami, one hundred. Pag konti lang. Ano lang,
Pag konti lang, sandaan. <laughs> one twenty, ano? one twenty po, one hundred. Ay, palaka. Nagulat po kayo sa palaka, ma'am. <laughs> Ako rin po kanina nagulat. Meron si, meron pong palaka, si paring J R. Oh, ang bili po ni ma'am, ano, ah, uh, yung isa sa pinakamasarap na isda, ah, uh,
two hundred.
common.
Kaya tang tilapia?
Common po, mga kabukid. Pero sa mga nagtatanong, magkano itinda mong common?
eighty lang.
eighty. eighty ang kilo. Kayo ma'am, ano po yung pinakagusto niyo ma'am isda?
Pera. Ay.
Ay, <laughs> isda po ma'am, isda. <laughs> Ayun.
Kung ano yung mura.
Pero halos naman masarap, no? Okay ma'am, thank you ma'am. Thank you po. Ano pre, marami ka ng ano, marami ka ng benta?
Ano pa lang, uh, nag-umpisa pa lang.
Anong oras ka nag ano, nagkakaisda?
Maaga.
Maaga?
Alas tres na madaling araw.
Ay, alas tres na madaling araw. De, puwet ka pa kasi niyan.
Oo.
Maaga pa lang ano, maaga pala. Madaling araw po pala. Oh, eto po, tilapiyang wild, uh, cream dory, one hundred ang kilo, o one twenty, ganyan po. Tapos ano, yung isa sa pinakamasarap na isda dito, yung uh, common. O typis, meron po. Tapos ro, oh, rojo. Ayan po, kompleto po. Tapos may palaka pa si pare ko. Eh, nasaan yung palaka mo? Eto. Eto, may palaka po. Oh.
Mamaya, gagawa tayong buro.
Anong buro?
Buro dalag. Saka,
Bu ah, akala ko burong palaka. <laughs>
special yung buro natin dito.
Ay, nagtitinda ka rin buro? Oh, meron din palang buro. Kompleto pala dito. Oh, meron pa dun, oh, mga kabukid, oh. Yung, ba't nakahiwalay to pre? Hiniwalay mo lang? Eh, mga common to, oh.
Oo, pa para makapili yung...
Oo, para makapili yung mga customer mo.
Oo. Hindi lang doon sa nakakaalam.
Oh, ito. Yun, ito malalaking common to, oh. Ay, may itlog yan, pre.
Oo, quality to.
Quality. <laughs> Okay.
Fresh na fresh.
Fresh na fresh mga kabukid. Pare, di- punta muna ako dito na.
Sige.
Ito mga kabukid, sa lahat ng gustong ano, bumili ng isda dito sa may San Agustin, Candaba, Pampanga. Araw-araw po nagtitinda sila ng isda dito. At pwede po kayong mamili kung ano yung gusto nyong isda. Marami pong klaseng, iba't ibang klaseng isda dito. Dito lang po nila nakukuha yan, no? Sa may, ano po, sa may, ayan, pala, parang maladagat po, pero ano po yan? Ah, uh, ay, good morning po! <laughs> Um, baha po yan, baha. Parang maladagat, pero ang tawag yan, ah, uh, palayan po yan, palayan mga kabukid. Good morning po! Dito tayo, meron din dito. Meron din mga nagtitinda dito, mga malam mini market. Alright mga kabukid, ah, isang magandang araw po sa ating lahat. Ah, muli tayo napa, napadaan dito sa may San Agustin, Candaba, Pampanga. Dito sa sa may tulay na maraming isdang tinda, malam mini market mga kabukid. Ito po. Hello sir. Good morning po. Sir, good morning. Eh, si ano, si Boss Edwin. Ah, mul ah, <laughs> muli, muli kami nagkita ni Boss Edwin.
Tapos.
Medyo busy lang ako, boss, kaya matagal ako napasyal dito. Hi sir, good morning sir. Uh, pe, do you, do you understand Tagalog? Slight. Oh, kung nahirapan pa naman ako mag-English. <laughs> Oh, dudugo ang ilong ko. Pwede ko kayo isali sa vlog ko? Uh, you want to my vlog? It's okay? Oh, oy, oy. Nahihirapan ako, hindi ako naiintindihan. <laughs> Ay, karami mong isda, sir. Ah, ito, oh. Madami, meron pa palang ano, oh. Oh, bulig.
Maya, liwalo.
Meron kayo liwalo, sir?
Mama, namamakaw na liwalo, maya maya.
Ay, namamakyaw ka liwalo? Ano ginagawa mo sa liwalo, sir? Where are you from, sir? Where are you from? Manila? Pero taga ibang bansa?
Bangladesh.
Yeah, Bang ah, Bangladesh. How many years in the Philippines, sir? ten years, oh! Medyo matagal. ten years. Di pa... Sir, kumusta yung ano mo? Mer meron ka liwalo parating?
Oh, parating, mamaya.
Ay, wala pa ngayon. On the way pa, on the way. Pero marami po siyang tinda, ano, may mga common, typis, uh, roho, tsaka bulig. Ay, dito kay madam, oh. Ay, madam. Ano, may, parang, si ate ba yon? Tama. Oy, parang, oh, dying queen.
Dying Queen.
Oo nga pala, ano? Si, <laughs> si madam, magaling magdaing to. May order po kayo? May pa-order? Wala, nagdadaing lang kayo?
Ay, kasipag naman. Pa. Oh.
Gustong bumili.
Oh, lahat po ng gustong bumili mga kabukid. Uh, puntahan nyo lang po si si Madam. Uh, maganda po yung nagdadaing dito. Uh, biyan, uh, manugang ni ano ni ate.
Ate Rita.
Ano pa?
Ate Rita.
Oh, si Ate Rita mga kabukid. Madami po dito ang nagtitindang isda. Ah, wala. Mga ano to, mga tilapiyang wild mga kabukid, oh. Ang dami. Ah, uh, ma pwede ba naming malaman ulit sa mga sa mga kaalaman ng mga viewers natin kung magkano yung nakadaing na?
seventy po.
seventy nakadaing na, hindi na kayo maglilinis. Isasalang nyo lang sa kawali nyo mga kabukid. Murang-mura na. Napakahirap mag ano, maglinis oh. Ba't kayo madam wala kayong guantes?
Wala nga yung guwantes ko, sir.
Oh, medyo nakakasugat po yan, di ba? Pwede natin ipakita si ano, yung sabi ni Sir Daing Queen, oh, di ba? Ang ganda niya mga kabukid, oh. Pero ah, yung anak ni ma'am, ah, ah, misis nito, ano? Ano ma'am? Oh, tama. Pag di ka marunong dito, oh, makasusugat ka diyan, oh. Ano sa tingin niyo, ma'am? Bumaba na yung tubig dito sa may ano? Medyo? Oh, medyo, medyo. Okay, ma'am, salamat ha. Ito, oh, madami pang ano si Boss Edwin. Ang mga typist. Ay, order po, order. Ah, eto pala. Ay. Okay, mga kabukid. Good morning po.
Morning, good morning.
Dumating na yung liwalo mo kaya? Ah, eto na pala. How many kilos you get, uh, fish sir? Lahat? Uy, marunong pala magtagalog. <laughs> Lahat na pala, lahat. Kukuhanin. Merong big buyer dito, mga kabukid, from Manila. Wala po, sir? Konti lang. Eto, bababa tayo. Titignan natin. Kaya lang madulas, oh. Wala, sir? Konti lang. O, konti lang daw. Babalik na tayo. Madulas eh. Kompleto. Merong ano, may, may kompleto pala. Merong pangsigang po. Ano, ano, ta- ah, sampalok. Opo. Ay, ano yan? Meron ding ano, suka? Saan po? Ah, <laughs> akala ko galing ibang lugar eh. <laughs> Ah, ah, <laughs> hello sir, good morning. Good morning po sir. Ah, Ang daming ano. Buhay na buhay pa yung isda ni boss. Sabi nila, kulang yung, konti lang yung huli nila, pre.
Ilang?
Konti lang, sabi nila, konti lang huli nila. Kadami pa lang ano, big buyer pala yon yung si sir. Kukunin daw lahat. Nasaan na? Ano yun, nagtitinda rin?
Sa Divisoria Mall, yung restaurant.
Ah, sa ma- ah, ah, ayun, pumunta doon. Ayun.
Ah. Ito.
Araw-araw po, no? May tinda kayo?
Oh, araw-araw.
Araw-araw. Pero yung ano, yung liwalo, araw-araw ba yon?
Ah, mga dalawang araw na lang siguro, hindi na sila mandadala na.
Di na...
O ito, ang hinahanap ng mga tara.
Ah, ah, da. Pararak ano, isa sa pinakamasarap na isda, mga kabukid. Kaya lang, madalang lang mahu- makuha.
Tres media.
Kuha lang yan dito yan sa ano, mga kabukid, dito sa may uh, baha. Pababaw na po ba yung tubig?
Ah, pababaw na.
Pababaw na. Ito, papakita ko po sa inyo. Ito, mala dagat-dagatan, pero bukirin po yan, mga kabukid. Uh, so, pababaw na daw po yung isda. Ah, yung isda, <laughs> yung, yung tubig, sorry. <laughs> Pababaw na po daw yung tubig. Ay, ito pala yung hinahanap ng karamihan. Yung liwalo, mga kabukid, oh. May bagong dating liwalo. May, kaya lang,
Tres media, kaliwang ko na.
merong ano dito, may, merong kukuha pala nito.
Mga naka-order.
Merong naka-order, pa-order.
Oritak na kuwangin eh. Itang do, seventeen kilos na.
Ay, konti pa yan. Ano, ano, seven. Ano yan? Screen na ano pinanguhuli?
Pante.
Ay, pante.
Tres media.
Kitig, ano? Sa, taga, sa Kapampangan, kitig. Sa Tagalog, pante. Konti yung huli nila ngayon, mga kabukid, sabi ni Kuya, ano, pababaw na yung tubig. Ah, uh, mga ilang araw na lang, mandadala na sila. Oh, yun! Liwalo, mga kabukid. Isa sa pinakamasarap na isda dito sa Candaba. Uy! Dalagyan na!
Ay ito, native.
Ay, hito! Hito, tsaka nat- hitong native, mga kabukid. Ano, buhay na buhay kasi ang pinanguhuli po nila, ano, mga kabukid. Ah, uh, pante. Kaya buhay na buhay po yung, ayun, oh. Buhay na buhay yung itong native na ayan, napakasarap niya, mga kabukid.
Ito native ba? Oli biryani.
<laughs> Na, mayroon siya rin. Ay, ate Mandala ka rin? Ay, silipan kay pa mo.
Tim palang mimit dala ken.
Ara, dua lang bang.
Pupunta tayo dito mga kabukid, merong naghahagis ng dala. Ito. Dito lang sabi ko sa inyo, dito lang yan ano, kinukuha. Sa ano? Sa gilid. Ito ilog to, oh. Maliit na ilog. Okay mga kabukid, nandito po tayo sa may San Agustin, Candaba, Pampanga. So marami po ng isda, dala ang gamit. So panoorin po natin. Ay, laki pala nito oh. Common, sir. Kalaki niya, sir ah. <laughs> Ngayon lang ako nakakita ng ganyang kalaking common ah. Ano sir? Mga ilang kilo po yan, sir?
Mga mahigit lim- mga mahigit apat ito.
Ala po bang sampu yan? <laughs> Oh, nagkamali lang ako ng estimate. <laughs> Ah, si pero mas magaling si kuya kasi sa akin mag-estimate mga.
Ayun, yun, yun, yung mga anak ko, yun. Sila nakakuha, yun.
Ayun, oy pre, kumusta kayo dyan? Ang laki nung nakuha nyo. P- pwede nyo ba akong isakay dyan? <laughs> Ah, sir, salamat sir ah.
Ah, sige, sige, salamat, salamat.
Salamat po. Sa inyo po ba yan, sir? Uuwi nyo na sa inyo?
Oh.
Ah, pampulutan nyo sir ah. Pang ano, oh.
Hindi, ano lang ito, pang...
Pang...
Pang-display ko lang.
<laughs> Ay, hindi sir. Pang isang pamilya po yan ah, ano. Pang isang pamilyang ano, ulam.
Ah, oo.
Uh, palagay ko may sosobra pa sir pagka linuto mo yan.
Ah, medyo sobra naman.
Mga ilan kayo sa pamilya sir?
Ah, kami, na sasapito kami.
Mga ilan po kayo? Pito. Sa tingin ko sir, sosobra pa yan.
Oo.
<laughs> Sobrang laki eh, ano.
Oo.
Ah, grabe mga kabukid ah. Sa tingin niyo sir, babae lalaki?
Mga ito, lalaki ito. Ay, babae, babae, babae.
May itlog ano sir?
Oo. Kasi, oh.
May itlog?
Oh, oh, gumagano pa, oh.
<laughs> May itlog pa lang sir, ano na, ulam na. <laughs> Itlog pa lang, ulam na.
Nah, nahuli ka mo ni Ricky, ni si Ricky Cabral, ha mo.
Ricky Cabral, siya po yung nakaalis sa dala po yan ano.
Oo. Oo.
Ayun oh, nanggagagis po sila ng dala, ayun mga kabukid oh. Ay, naka, nakaalis na, kala ko sasama ako. Pre, sama niyo ako.
Oh, sige, sige, sige. Iwan tao.
<laughs> Sir, salamat sir ah.
Oo, oo, oo.
Oh. Ang laki talaga mga kabukid, grabe. Eto na, eto, dito lang po sila. Hi sir, good morning po. Ah, ah, good morning po. Ah. <laughs> Taga saan po kayo sir?
Pansin mo, sir.
San Simon. Oy, napadayo kayo dito sir. Medyo malayo yun ah.
Actually, Candaba ko talaga, sir.
Ay, Candaba. Ay, dito lang po sa mga kabukid, kababal, kabalen natin. Uy, ayun o, nang nandadala po sila mga kabukid. Ah, yun po kanina, ang nahuli nila yung ano, yung malaking common. Ah, sobrang laki mga kabukid, grabe. Sa tagal ko dito sa Candaba, ngayon lang ako nakakitang ah, ganong kalaking common na nahuli ng dala. Oh, nandadala po sila. Eh, ewan ko po kung ano yung tawag niyo dito sa gawin niyo, pero dito sa amin sa may Candaba, ah, dala.
Araw-araw po, uh, merong nagtitinda ng isda doon sa likuran natin sa may tulay dito sa may San Agustin, Candaba. Ayan po, oh, marami. Ay, kadaming huli pala dun, no, sa kabila, oh. Oh, yung kaliwat kanan po, yung mga ano dito, yung mga bangka. Ayan po, oh. Lahat po kasi dito, karamihan, ang ano nila, ang hanap buhay nila pangingisda. So medyo mataas yung tubig ngayon. Uh, uh, marami po silang nahuhuling isda. Ayan po, oh. Oh, la, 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 uh, lalayo sila niyan, mag manguhuli ng isda yan, mga kabukid. Magagaling yan sa bangka. O, kung makikita nyo, sabi ko nga kanina, kaliwat kanan. Okay.
Sir, follower mo ako.
Ay, sir, salamat, sir. <laughs> Thank you.
Ray Malyari. Eh, bagong vlogger pa lang ako.
Ay, opo. Doon naman po tayo lahat ng galing eh. Ba <laughs> Kapam kapampangan ko po, sir.
Kapampangan ka ba? Taga ka sa.
Kenny kumupo Candaba sa Lapungan.
Ah, maswerte kayo. Dakal ko kay Kate, yun eh. Apoy kabalag na.
Ay, Kenny, ito po, Kabalag, Kenya. Ay, nagagis. Kenya po talaga yung Kabalag.
Algol ka ba kayo na, sir? Hindi naman.
Ali po, uh, busy rin eh. Pagka nakasingit lang ngayon, nakasingit ako.
So, dalawa yung sa'yo. Isang YouTube, isang ano.
Ah, uh, apo.
Kasi pahiga yung isa eh.
<laughs> Ah, uh, apo, apo, apo.
O, sige sir, salamat ha. Mag-ingat po kayo.
Sige po, salamat din po.